Nang laag di mi sa Claveria, kuyog nako ko mga maring nga si Kiki ug sa Darling Clarissa ug si Wow Queen. For today's video is sayo kami ng mata kay lagi mga tumig Claveria. O nagkasinabot mi tanan nga mga tumig Claveria. Gabi pa lang nagkasinabot na mi and sayo kami nga tulog. Unya sayo sad kami ng mata kay mga tulog mi Claveria. Unya karon mga on mi mamahaw sa mi kay gutom kaayo. Gipanggutom ang mga person kay lagi dugay kay nga tulog. Aw. So mga unsa mi diri sa atbang sa hospital diri sa Gingoog City kay lami kay pagkaon na diri kay mga healthy foods. And ganahan kay ko sa mga pagkaon diri guys kay puro gulay-gulay, which is my favorite din kaayo ang puro gulay-gulay, and na-travel na dayon mi padung sa Claveria kay lagi nindot ko na kayong view diri. Bitaw actually guys, nakita rin nako sa mga video ug sa mga content creator nga mag-vlog aning Claveria. So mao to ni travel na dayon mi kauban ako si Darling Clarissa, si Darling Jumel, ang among driver nga gwapa kaayo. Shout out sa iyo ma'am, si Kiking. And mao ni ang mga view diri guys, grabe. Wa pa gyud mi kaabot sa Claveria ha, pero gi-amaze na amaze na ko sa lugar nila. Grabe kanindot ko diri. Tugnaw pa jud kaayo, grabe ka bugnaw ang lugar nila. So mao to ni padayon sa unahan and shout out kay Kiki nga siya ginagdala namo. Thank you kaayo madam Kiki nga gidala mi ni Claveria. And first stop namo guys, diri guys, grabe ka bugnaw sa panahon. Nagjacket jud mi ka grabe ka bugnaw. Oh, mura jud kag na ice. Grabe ang kanit sa view. Overlooking kayo guys, na amaze kay kus lugar nila, grabe. Gusto kay ko mupuyo diri pohon, mapalit ko gyuta diri kay mupuyo ko diri yacht. Kay ganahan kay ko sa lugar nila, grabe. Mao to. Nag picture taking mi diri o nag content mi diri kay grabe na amaze lagi kami sa lugar lagi kay first time po namin nakaanhi aning Gingoog City and naabot mi sa Claveria. First time namo diri tanan ni Clarissa ug ako. And pag abot mo sa Claveria, inaani ang lugar nga among makita, grabe. Huy, kanindot ba diri? Gusto kay kong puyo diri unya kanindot sa lugar, na amaze kay ko grabe. Nagsige lang kog na-amaze ani guys, lagi na ignorante ko sa lugar ba. So ang unang gibuhat namo pag abot namo diri is na may telescope diri nga habungag jis kay lagi makita ang layo nga lugar unya makita bisag hulmigas sa gamay. So nagili mi amo gitan-aw, gitry ni Clarissa. Unsay makita nimo yot itlog? Bayuta ni. So ingon ana kuno guys, makita nimo ang layo nga lugar. So maghagbong lang kag jis ana mulili ka sa telescope, makita na day nimo. And pagkahuman na guys, nananaw rin mi Chris diri sa mga souvenir and mga pagkaon diri sa Claveria. Daghan sa mga souvenirs diri guys, mga pagkaon nga baligya. Oo, perfect kaayo ni pang pasalubong upang remember sa inyong pamilya. So kung makalaag mo diri sa Claveria, pamalit na mo para na mo'y pasalubong sa inyong pamilya. And pagkahuman ana nagsuroy-suroy na dayon mi, amo na gi-explore ang tibuok Claveria lakay lagi. Ganahan kami sa lugar, ignorante mi sa lugar kanindot man diri, first time man nakaanihi diri. And finally nakaanihi na gyud ko diri. Salamat kaayo Inday Kiking. Maring, salamat kay Maring sa pagdala namo diri. Salamat sa tanan Maring sa treatment and sa food. Grabe, wa ko laing maistorya kundi nindot jud kaayo diri guys. So kamo diha kung wa pa mo kalaag sa Claveria, panglaag na mo para magkahiusa tang tanan para na tay mga memories diri o di ba? So atangin ninyo ang part two sa among paglaag diri sa Claveria, and that's all for today's video. Bye-bye!